Ayos lang ba tayo dyan? Mabilis ang tutorials kung paano baguhin ang mga units sa inyong instrument panel kung ang kotse mo ay MG ZS MCE Comfort or Luxury. Mapapansin nyo, ang aking digital speedometer ay nasa miles per hour, range to empty ay naka miles, fuel consumption ay naka liter per 100 km, instantaneous fuel economy nasa liter per hour, at ang kanyang tire pressure monitoring ay naka PSI na. Pero dati nasa bar yan, pinalitan ko lang. So para mabago natin ang ating settings ng mga units ay kailangan tayo pumunta sa ating head unit o kaya tinatawag na infotainment. Pindutin ang setup at pumunta sa system. Pindutin natin ang ating head unit sa apat na points na yan o nasa lower left, lower right. Dapat marinig nyo yung beep ng sound, upper right and upper left. At lalabas yung pop-up ng panibagong settings kung saan mapipili natin at iba't ibang mga units tulad ng Celsius para sa temperature, kilometer naman para sa distance, PSI para sa pressure ng ating mga gulong, liters per 100 km para sa ating fuel consumption. At pinindot ko lang ang home screen para bumalik. And then check natin ang ating instrument panel. So mapapansin nyo na bago na yung mga units. Yung miles ay nasa kilometer na. Current journey naman, kilometer per hour na rin. Instantaneous fuel economy nasa gallon per hour. Tire pressure nasa PSI dahil ito ang default sa mga gasoline station. Ganun lang kasimple para magpalit ng unit sa ating instrument panel. At kung nagustuhan mo itong mabilis ang tutorials, kindly subscribe, like, and share. Maraming salamat. Hanggang sa muli.